What's up mga gawa?
Hold up.
This is Ian's Work. Welcome to my YouTube channel mga gawa. Ngayon, tapos ng cabinet natin dito. Tapos na yan. So, gagawa ko ng ano, kasi i-condemn to. Yung pinto na to. Pansin niyo yan. I-condemn yan. So, dahil drywall lang ito mga gawa, gagawa ko dito ng pinto. Kasi nandun yung kwarto. Kwarto yan. So, gagawa ko ng pinto dito. May guhit na yan. Kung anong laki ng pinto ito. Ililipat lang yung mga gawa ito. Yan. Ililipat ito dito. Tapos ito naman cabinet ulit. Cabinet yan. So, meron tayong layout. Dahil eighty yan, kasama door jamb, naging ninety-one. Yan. May guhit na yan, lapis. Kasi ito ang master, master yan. So ito na ang kanilang cabinet, dressing room, at saka vanity, at saka walk-in closet na to. Magiging walk-in closet yan. Okay mga gawa. Natin mga gawa, hindi tayo mag-grinder ha, kasi ano ito mga gawa, Hardiflex. So meron tayong pangkat. Pangkat, hindi natin gagrinderin kasi maalikabok nga dahil kulob itong bahay na to. Yan, diretso na ilaw, kisame. Kabilang kwarto. May ano doon para sa aircon, isang pasukan ng lamig papasok doon. So, ito lang gagamitin natin. Gagamitin natin ng level hose, yung ating overhead. Naka-level na yan. Punta roon sa kabilang door jamb. Yan. Okay. Yan. Yan, meron na. Tagos na siya. So, dahil double wall ito mga gawa, meron yan sa likod, meron dito. So, dito naman natin unahin kasi nandyan yung amo ko. Nandiyan ating kliyente sa loob, kabila, kwarto rin yan. So, dito muna natin tapusin. Ano lang ito mga gawa ha? Drywall. Metal studs ang gamit nito.
Isang daan nga na daan mga gawa eh, bago mabutas. Dahil working from home yung ating amo, ating kliyente, dandan lang tayo kasi sa gabi sila may office. Diyan din yung ano nila, office sa master, master bedroom. So yun naman technique mga gawa ha. Mga gawa, meron tayong ganito ha. Hindi, hindi wala pa tayong level bar na level bar na nasa four feet o six feet ang haba. So ito ang gamit natin. Ito. Hulog ba? Yan. Nasa hulog yan mga gawa. So tapos na tayo sa kabila. Sa kabilang door jamb. Ayos na yan. Dito naman tayo. Pagkatapos naman overhead. Yung guhit na yan. Isa pa lang mga gawa, bago natin padaan, meron tayong guide. Itong ating plywood na media. Itong ating magiging guide. Kung meron naman kayong ano, meron naman kayong aluminum, mas maganda rin yun. Dahil ito ang tira dito sa ating pansapin, sa ating mga drawer. So, guide lang muna siya. Yan. Kita ba? Yan. So, wala to. Unang layout ko yan na hindi ko ginamitan ng hulog. Nasukat-sukat lang dyan. Sukat-sukat dito sa pagitan yan. Pero sablay yan. So, hindi pwede tayong mima. Mima gawa lang. Ayaw ko nun. So, hinulugan lang natin. Tunton ba? Sa Bisaya. Gamit tayo tunton. May ano na, daan na may guide tayo kanina na media na plywood. So, ito na ulit. Mano-mano na ulit. Naulit ko. Tapos na tayo dito ha. Yan, okay na siya. So, dito naman tayo sa kabilang door jamb. So, mga kagawa, dahil overhead, naglagay tayo ng guide. Naka black screw. Para makapag-post tayo doon sa ating ano, mahawakan natin ng dalawa. Kasi pag isa lang, isang kamay natin dito, taas isa doon sa ano, so walang persa. Kaya doon ang technique.
So mga kagawa, nabuksan na natin. Ayan. Ang drywall. So ano na natin yung mga nabidagdag dito na. Makakabara kasi ito. Pag ito kasi ililipat dito para kapitan ng door jamb. So, mga kagawa, itong kabilang ano, blind rivet, nakaribit pa doon sa kabila. Gamitan natin ng pait. Papaitin natin dito. Yan. Pupukpukin lang ba? Wala kasing video camera at saka video cam. Kaya pakita ko na sa inyo. So mga kagawa, nagdagdag tayo ng ano, ng three port para sa ating header. Para pag, pag kinapitan natin ng overhead ng ating hamba, ng ating door jamb, so matibay mga kagawa, kahit i-black screw. Yan. Okay? Yan. Dito natin kakabit yung yung header. Kaya nakaganon yan. Mga kagawa, nagdugtong tayo kasi nung magputol tayo dito kanina, tumbok. So nagdugtong tayo ng isang metal studs. At saka kung naglagay man tayo doon ng anong mga gawa, ng kahoy doon sa ating over overhead, dito maglalagay din tayo kasi ito ang kakapitan ng misagra mga kagawa. Yan. Tsaka to, meron na rin yan. Ating dinugtong, meron na rin yan. Yan. Okay? Uh, papakita ko na pagyari na. Basta itong tandaan nyo mga gawa. Lagi may palaman yan mga gawa na kahoy. Uh, mid, ano, di kaya three port na plyboard. Kung wala man, two by two. Para palaman yung mga para hindi kayo pagalitan ng inyong amo at saka employer natin. Yung mga gawa, ano nyo lang ito yung mga ganito, yung palikpik niya. I-straight nyo na lang ng paganyan. Yan. Para pag ano dito sa ating wall, double wall man yan, pasok na pasok siya. Tsaka doon sa ating ano, sa kilikili ng ating door jamb at saka overhead ng ating door jamb, okay? So, i-rivet nyo na dito para hindi bumaba habang kakabit tayo ng ating dugtong, ito dugtong na door jamb. Para sa ating door jamb, sa ating preparasyon ng ating ano, metal studs. Dahil zero point five yung kapal ng ating Hardiflex, ang ating ginamit mga gawa na blind rivet, one eight by three four. Mahaba yan mga gawa kaysa one eight by one half. Okay? Sa taon mga gawa, ang ating dinugtong na Metal studs dito sa ating ano, i-rivet nyo na para hindi gumalaw. I-rivet nyo na dito gaya nito, oh. Pwede gumalaw yun, pwede maitulak dito, pwede pumasok dito sa ating double wall. So, i-rivet nyo na rito. Um, barinahan nyo. Tapos bago insert. Gawa sa mga ganito, huwag nyo nang gugupitin. Pangpatibay din yan mga gawa. So, ganun nyo lang. Tapos, insert na ulit doon. Ganun yan, yan, oh. Tapos insert ng ganyan. So, hindi pa natin i-insert ha. Uh, testing lang muna kasi wala pa tayong palaman na plyboard. Yan. So, ito ang tama na preparasyon ng ano ma magagawa ng ng drywall at saka para sa door jamb. Preparasyon, tama ang preparasyon yan mga gawa. Pag ganyan mga gawa, abangan nyo lang muna ng rivet. Huwag nyo lang muna ipipix kasi pwede pa malaro natin yan. Yan. Diba? Bago natin ikabit yun, bago natin ikabit yung mahaba. Yan. Okay? So yun mga kagawa, tapos na. Puging-pugi na. Paglagyan ng door jamb yan mga gawa, ano na yan? Matibay yan, matikas. Okay? Maraming maraming salamat sa mga subscriber ko at sa mga baguhan sa mga subscriber ko. Pakipost na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload sa aking YouTube channel. At maraming salamat nga pala sa mga nagko-comment. At sa mga nagko-comment, sasagutin ko ay ako mismo sasagot niyan. Maraming salamat. God bless mga kagawa.